Bahala ko
Mga una para magsaya. Forget mo na ang problema. Kapoy begla ba pero exercise. Ang ganda ko dito sa camera na to.
Kanang
Sayran kasi mong asawa ha, one, two, tulo ka
Kini ang plato.
Tulo ka putahe.
putahe klase nga lutuan sa isa ka adlaw.
alas sais, ay alas singko pa rin kadlaw.
Bayot. May time ba kayong ah, alam mo para hindi siya makatulog, ginanon pa niya. Ayan na sila. Kayan, wala ka nagtrabaho, ulahi ka. Ay pag una-una ka, una-una ka. Nanghugas mo tiil, wala nang. Yung ako maghugas. Ay sa ha, magtarong ta. Unsa man eh. Unya butan sa nadto kay paniud ato man ang imo na ilang merienda unya.
Merienda na later.
Ato sa kuanon kay kanang wala may kabalo kung ang serving sito so kanang linya mo para kanang tsada kay murag naman ta sa kasal.
Catering service eh.
Tigay si Jimmy sa bani sa saging. Angat magkuha mo kanon diha tapos dinhi mo linya mo dinhi kay butnan mo sa pag nay mabili pwede mo mabalik.
Linya, linya, linya. Kanon una, kanon.
Kay basin niya bulinaw rin mahatag sa uban.
Serving spoon.
Ang cellphone ha, kabalo ko kasi balibuon og kamot diha. Kim Kim, kabalo ko. Maglinya di ba? Maglinya di ba? Maglinya ka di ba? Maglinya ka di ba? Hmm. Unsa man ka uy?
Oh, Laguna rin ko.
Ayan. Amo tong tong. Maglinya dito, maglinya ay dito din tuyok. Dito linya dinhi mo linya din na, din na ay tuyok dito. Oh, ikaw na Jig. Dua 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 sa takalumpia dagan. Dua ka lumpia na may isda, magkuha isda isda o kuha isda. Bahala tagsa-tagsa sa kadagan man putahe. Pansit dayon Britney, pansit Britney. Kay gahapon nag-away, nagyaw-yaw si Pandoy. Kay ngano kuno wala siya nabutangay og kuan. Pinak nakita na akong plato ni Pandoy, gusto kay mo kuha kinilaw, mas kaayo.
Ay, ay. Dire ang linya, dire, dire, dire kay para exit ya ato. Dire, dire.
May pansit, adobo, kay adobo si uh, nag-away na. Mga kosa, linya linya. Murag mali ang linya.
Isa ra ka linya, be, isa ra ka linya para
Relax lang ha.
Kanon mangguduna, kanon mangguduna, una-una ka kanon mangguduna.
Yeah, mga sita sa
Kuha pansit mama bo kuan. Ito na kay gamay ra man sila duha man sila kabo.
Unahan sa ni Ford kay para ma-exit na ni. Dito tayo, dito tayo.
Lima lang kahibla na pansit. Nakagulo na po ang lahat, guys. Thank you, mama. Thank you, mama niya. Mami May Abe mo na. One, two, ready, go. Di, wala kabalo. Mami May Abe, one, two, three. Yawa, wala kabalo.
Unsa man man
Mga bugokon, Ginoo ko.
Okay, exit. Ana to ana para dili takuan.
Ah, na.
Dili ta gubot.
Gamay-gamay ra pansit man, kay basin niya di ta maabtan.
Okay, isda pagkuha lang niya.
Happy sixteenth anniversary, Mami May Abe. fifteen pala. Wala tayong cake. Palit ko cake unya. Gusto mo cake? Palit mo inyo.
Okay, sit.
Wag isda, ana.
Okay, pwede ko bot.
So, tingnan natin ang nangyari. Hala! Ito na ang ating mga pebbles. Kulang pa siya guys, kaya nag-order pa ulit kami. Kulang pa na apat na sako. Fuck. Yan yung color-color niya guys. Tapos puputi na lang yan siya doon. Kaso na rin sila ng mga drainage and everything. At sa mga nagtatanong dyan, bakit wala kami mga kable ng ilaw? Ano ba yun? Sinasabi nila. Hindi kami mag-iilaw dito. Bakit? Bawal ba maging ano? Simple. Walang ilaw, walang kuryente po dyan. Kaya nakakatakot kasi na baka anong mangyari. Tsaka sa mga nagsabi naman dyan, saan daw lalabas yung tubig? Ayan no, may dalawang, ano, ayan no. Ayan, may dalawang labasan dyan ng tubig. So, unang mapupuno muna dyan habang habang nagpapata, nagpapalabas ng tubig doon. Ayan, may dalawang tu- butas oh. Doon ang main source, lalabas dyan, lalabas dito. Tapos ito yung unang mapupuno. Gets? Ayan, dito naman tayo. Sa kabila. Charan! So, ang kulang na lang is yung dito, dito. Yan, tas konti dyan, tas dito. Yan, yan ang wala pang pebbles. But the rest, meron na. Ito yung ginagawa, nililinis yung gilid-gilid. Bago maglagay ng chervanes. At billiard muna sila kasi ready na for lunch. Nagre-ready na ng lunch ang ating trabahante na sila ni Britney. Charan! May five hundred na naman si Tonton. Sir Matthew, siya po yung nasa ano ko dati, sa vlog ko dati nung gumagawa ng bahay. Ayan.
Pila to ka-views karon Ben?
Ha?
Pila to ka-views karon?
Ambot, tulo kabalo. Nasa YouTube man to.
Sa Facebook ba? Nagbo mga sa Facebook oh.
Ah, oh, karon. Ay, katungkuan sa una. Oh, to pintal, ambot, asa na to. Wala ko kita to. Ambot, fourteen million? Ambot sa na itong kuan. Siya po yung ano dati, guys. Yung nagpipintura na nakahubad dati. Dito na rin tayo sa pinaka... Yay! Tapos na ba? So ito na yung pinaka main entrance ng C R natin dito. So ito yung ihawan, hugasan, tapos pag dati, pasok dito C R. So mas malawak yung kanyang churbanes. So lalagyan natin dyan ng mga nature. Ay! Gwapo kayo guys. Oh, may nagbigay kay Baby Goy ng Babala! May nagbigay ng babala. Ayan siya. I love to Miss Scarlett. So, ipa-flooring to dito. Ayan. Oh, di ba? Tapos ayusin natin yung mga pinto. Unsa man mo, man ang trabaho? Ano ka man adto na paghugas na mo, paghugas. Paghugas mo sa T L B kay kapoy map dos taas puro simento giatay. Paghugas mo sa T L, paghugas mo sa T L bago mo saka kay kapoy kasi map sa taas. Ay na kina catering ta karon. Thank you so much, Mama May Abby. Naka-catering kami sa catering. Ma'am C G Catering Services. Ang walang ibang masarap na madumi pa. Oh, di ba? Dito na naman yung pinaka makinis, pinakamaganda, at pinakamainhin na vlogger ng Social Climber, si Jigjag. Ayan. May bit-bit sila. Na, na video ko na yan. Hindi ikaw ang may dala niyan. Huwag kang ano. Galing sila sa Naplatan, nagbayad ng motor.
Naay na plata. Nagbayad og dos mil. Dos mil daw. Eh, dos mil daw nimo.
Uy, wag ko akong anuhin. O, di ba?
One daw, ano.
Huwag niyo akong anuhin dahil ano, pagod ako sa gastos, Britney. At saka wag ka mag-picture-picture, hindi ako umorder niyan si Mami May Abe.
Magpasalamat ako kay Mami May.
Say thank you to Mami May Abe English.
Thank you, Mami May. Thank you very much, Mami May Abby. More blessings and good health.
Ha?
Hmm? Hindi mo na birthday?
Hindi man birthday.
Good health. Mama na good
More
Happy fifteen years
health.
blessings and good health.
anniversary.
Ano di ay?
Ano man?
Di, ayaw na dito mag-ingin.
Ay, sa anniversary di ay?
Oo.
Ayaw na.
Happy fifteen years anniversary, ma'am.
Ah.
Huwag mo na lagyan ng years pag magsabi ka ng anniversary because anniversary represents the year.
Ah, uh, oh, tinuod.
fifteenth anniversary.
Happy fifteenth anniversary.
O na, ganun.
Yay! Thank you, Mami May!
Happy, ano?
Happy anniversary. Ano ba?
Ano, ikapila?
Happy ka karon dili.
Yeah.
Pero happy ka karon.
Happy ka, pero
Happy gamay. Plastic gamay.
Sa Balingasag o sa Salay?
<laughs> Uy.
Gabaan. Sa mga order po ng mga ganito pong mga lulubog lilitaw, iwasan niyo po ang Patris.
Iwasan niyo po.
Charot lang. Moments by Jana, I P M niya po sa lahat ng mga taga Misamis Oriental dyan.
Jan, pictures.
Napakasarap po niya kasi sobrang sarap yung langaw, dumadapo na.
Alin sa Jan? Jana.
Merienda nila to?
Di na, di na ito yung plato daan.
Ano yung plato man?
Di kita makuan. Kabalo ba ito? Kay kuha lang nga anak. Ano?
Eh, hindi, sabihin lang na mag-angay-angay ta ha. Kay, lain mo kayo nga kapapatiyan kay
kani lang sa pwede siguro. Oh.
tagduwa-duwa lang, tagduwa-duwa sa lumpia.
Ah, tagduwa. Dayon kini.
Tapos kani duwa kagutad pod.
Tulo lang.
Charot lang.
Pwede mag
Napa may isda daghan ha? Oo, oo.
Kaya mag-anak ka.
Ah, ikaw na lang magbutang, mag-serve. Eh, ana, ana.
Ah, mag-serve.
Oh, ikaw magbantay si Jigjig ganan ko kay limpyo man gud ikaw hugaw man gud ka moras.
Wow.
Dito ka sa taghugas. Ay paghawid-awid, ay paghawid-awid diha, hawa diha.
How is it ba? Nagkaon karon.
Ano tong isa, pansit?
May bihon.
Ah, oh, mas maganda talaga na may may magtakal. Ayan, dalawang ganyan, ganito, ganyan, ganyan. So,
Tilawan ako. Iba, tilawan sa nako ba?
thirty-eight gyapon sila.
hmm?
thirty-eight.
Gamay ra man siguro sila. Riya dinhi ka Riya kay kamo man nag-prepare ganina Riya, kamo magkuan.
Saan ko sa kamera
May nang away og iring dire guys. May namunal og iring. <laughs>
Ako rin pakanaw kay lain na picture.
Ano kinamot mo, Britney? Gawa ng animal oh. Kitaan ka karon. At habang busy-busy sila dun sa pagpagawa ng mga kung anek-anek at na-deliver na rin yung food doon. Dito naman tayo naglalaba tayo ng mga bedsheet and towels. At yung mga ibang damit namin. Mga towels to namin. Ito naman ang aking friendly. Hi! Are you friendly? Ha? Are you friendly? Ikaw na ka? Arte, di ba? Di ba? <laughs> So, ito na yung mga pinabungkal ko na hinayaan ko muna na ma mag um, takpan yung mga may mga patubo pa para talagang madeds talaga yung ilalim niya. Yung dyan, no. Yan. Ayun, no. Para madeds talaga, mag-yellow yan siya dyan. Hayaan mo siya malata. Whew! At ito yung mga orchids na mga dala ni J. Ford from Surigao. Ayan, ilalagay pa namin siya. Yung iba ay nilagay na niya dito. Charan! For a beautiful ang ating talisay tree dito sa entrance. So pagpasok nyo pa lang ay puro flowers na ang inyong makikita at madadatnan. At ito naman yung mga food ni Ma'am C G. Ayan! Hala, ang dami naman itong bilao. Saan galing to kay Patrice? Ito ay luto ni Patrice, order ni Mami May Abe sa asawa ni Moments by Jana. At ito naman yung mga ulam na um, order ni Mami May Abe kay Ma'am C G. Kay Ma'am C G to? Ma'am C G Catering. Mm.
Catering service.
Mm. Ay. Makunat. Mas mahaba pa yung lumpia sa daliri ni Ma'am C G. At mamaya, mamiyesta kami kay Diba. So ngayong lunch free to kasi courtesy of Mami May Abe. Thank you so much for being so generous. Mm. Ano ito ira? Pansit? Pansit adobo ah. Lumpia. Ah!
Mm. Kami na magkakain. Chow pan. Okay lang. Nay, bago dito. Thank you so much, Puerto Council, sa aming free merienda kagabi sa T F ko.
Pasalamatan mo ang R C Cola.
Hindi, wala sponsor. Hindi mo na sponsor.
Merienda.
Nasunog naman na.
Hindi pa ako nagda-diet kaysa wala plato kasi. Lami kaya magsudan ka rin guys. Thank you so much Mama May Abby. Happy fifteenth anniversary sa asawa mo po. Bukas balik tayo sa Udong. Lain lang nga kano kurog-kurog man.
Kan?
Dili instant man gud. Murag spring.
Ito yung birthday kong father ko.
Napag tanaw-tanaw di kayan.
Busy kasi siya, okay, napay nagpa-free spaghetti na siya.
Napay sudanan da, napay sudan dane magkauwaw.
Oy, birthday ni Kuan ba? Jig.
Sagol-sabol lang.
Birthday ni Uyong Jig. Nag-message si Kuan, si Tabot. Kanang unsa daw kunay kanang. Kasi siya magpalit og mga sudan.
Thank you International Marites. Thank you Mami Abe.
Ay, live na. Live live.
Dayon dyan na.
Live ko birthday.
Oy!
Nangayo sila.
Wala ba di ay?
Ah, napa, napa sa Ref Atelia? Ay, turo.
Ako ba ba?